Hello guys! Good afternoon! Magandang hapon, ka-farmers at mga kabayan. Yan po ay wheat na planted early fall last year and it is growing now. They hibernate during winter. And yep, ayan. So yan po ang road. Ang apple. Hello guys! Good afternoon! Ka-farmers, kabayan, ang doggy ko is ahead of us. Ito po ang wheat. Ito po ay hanggang tuhod ko na. Oo. Yan. So hanggang dun. Yun yung road. There's my dog. Ito naman ako the same spot. Hindi ako makapunta doon kasi may alaga akong bata. Look at guys. Very nice na. Hello mga ka-farmers, mga kabayan. Ayan, magandang hapon. Kararating ko lang. At pagod ako. <laughs> Mangunguha pa ako ng uh, asparagus. Ay! Someone! Someone cut it. Oh! Hala. I don't know. <laughs> Someone cut it. Oh. Ayan. Wheat. Para siyang velvet, ano? Pag tiningnan mo, dahil sa ito. Because of this one. The one on top. Ayan. Ayan. Wheat po yan. Hindi pa siya ready. Pero may laman na siya. Ayan. Yan si Doggy Dog Dog.
Hello mga ka-farmers, mga kabayan. Nandito ako sa likod ng farm. So nag-start na po siya na mag-combine ng wheat. At meron yat, meron yatang breakdown. So ito po ako at naglalakad at papunta doon. Okay, I don't know what happened kung anong breakdown. So ako po ay sasakay sa combine, mga kabayan. <laughs> Ayan ang aking aso. Nauna pa sa akin. <laughs> At ayun po ang combine. Meron pong problem. Ayan po. At na-breakdown yata sila. So pupunta po ako doon kasi sasakay po ako sa combine. At nagko-combine, nag-start, kaka-start lang po ng husband ko. Ngayon po ay pasado alas tres ng hapon at mainit. Okay guys, punta na ako doon. There's a breakdown, Cal?
Huh?
There's a breakdown?
Yeah, kind of.
It's already fixed?
Well, it might work. It might require one on this end. Otherwise, it might take one over here too. Because what that does is it comes beyond that hole. So in other words, it comes over here, and then it's cut in here now. This back side will cut here.
There's a, what is that, a mark?
Just the Jeff didn't get close enough with the planter.
Oh. Wow. That's a lot of poo-poo of them birds.
Yeah, sitting in the barn.
Yeah. So how do you think the yield of this wheat here?
I'm not for sure. Uh, I don't know.
Hello mga ka-farmers, mga kabayan. Combining wheat na po tayo. Ito po yun. Ayan, baka, ayan, ayan, ayan. Nag, nag-ano nga lang. Ayan po. Ayan ang grains. Nag-glare.
Yan ay road. Going to town. Oops, may focus. Yan po ang aming kapitbahay na kamag-anak nila. Yan po ang aming apple trees. Yan. Mulberry po yung isa. Yan. At ito po, tatlo po yan. Yung isang maliit nandoon. Honeycrisp. Ang maliit na puno.
What's that saying? Uh, full bend? I think it is.
Not yet.
I think so.
Huh?
I think that's what it was saying.
Yeah, but I can still see the, the, the small window halfway.
Yeah, well, that's what it was trying to tell me.
Oh. Daming nahulog. Ilang kilo kaya yun? <laughs> Ano? Ooh! Small. Yeah, this is uh, a bad spot. <laughs> Uga. Paakyat tayo, paakyat. Kita niyo po yan. Paakyat po yan.